Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Escudero, Revilla at Binay, idinawit ni dating D P W H Undersecretary Bernardo sa flood control controversy. Dating sundalo naman na si Guteza, naghatid umano ng pera kina Zaldy Co at Romualdez. Mga pinangalanan sa Blue Ribbon Inquiry, pakakasuhan na ng N B I. Child Rights Group nagkilos protesta sa labas ng M P D para sa agarang pagpapalaya sa mga menor de edad na iligal na inaresto at ikinulong dahil sa riot sa Maynila. At Bagyong Opong, napanatili ang lakas bago ang inaasahang paglandfall bukas. Hagupit ng bagyo, ramdam na sa Eastern Visayas.
DriveMax Balita. Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, September twenty-five, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kumanta na sa naging ika-anim na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee si dating D P W H Undersecretary Bernardo. Sa kanyang affidavit, idinawit niya sa usaping flood control sina Senador Chiz Escudero, Ramon Bong Revilla Junior at Senador Nancy Binay. Samantala, isang dating sundalo naman ang nagbulgar na naghahatid umano sila ng pera sa bahay ni na Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada She, umamin na nga ngayong araw si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na hindi siya naging matatag at tapat siya sa kanyang tungkulin sa Department of Public Works and Highway.
Ako po ay umaamin sa aking maling nagawa. Ako po ay hindi naging matatag at tapat sa pagpapatupad ng tungkulin na ipinagkatiwala sa akin ng ating pamahalaan at sambayanan. Taus puso at puno ng pagsisisi na ako po ay humihingi ng kapatawaran sa Diyos, sa ating bansa at mga kababayan, gayon din sa aking pamilya, mga kaibigan at sa lahat ng aking binigo. Nakagawa po ako ng pagkakamali at pinahintulutan ko po ang aking sarili na maging kasangkapan sa pagpapatupad ng isang masamang gawain.
Kasunod nga na naging pag-amin niya ay nilapag din niya ang mga pangalan na di umano'y nakatransaksyon nila at binigyan ng kickback sa mga proyekto at kabilang na nga rito sina Senador Chiz Escudero, dating Senador Ramon Bong Revilla Junior, dating Senadora Nancy Binay at maging si Deputy Undersecretary Trygve Olaivar.
Senator Ramon Bong Revilla, Sometime in the year twenty twenty-four, Senator Revilla and I met where I gave him a list of projects given to me by Engineer Alcantara. Senator Revilla asked for a commitment, which I suggested. Then he approved at twenty-five percent of the total amount of then he approved at twenty-five percent of the total amount of the projects indicated in the list here to attach as Annex C. I relayed the twenty-five percent commitment to Engineer Alcantara and told him that Senator Revilla will appreciate additional contributions for his, for his senatorial re-election bid. Engineer Alcantara collected the twenty-five percent commitment, or about one hundred twenty-five million, which was turned over to me and then delivered to Senator Revilla in his house in Cavite.
Matapos lang lumabas ang isyong ito ay agad naman itong pinabulaanan ng mga nadawit na pangalan. Ayon kay Escudero, handa raw siyang patunayan na walang katotohanan ang mga alegasyong ibinasok sa kanya, lalo't tila well-orchestrated plan daw ito para atakihin ang Senado. Samantala nagulat at nalulungkot naman si Binay sa pagkadami niya sa anomalyang ito dahil wala naman daw itong katotohanan. Habang si Revilla naman ay handang makipagtulungan sa anumang investigasyon tungkol dito. Sa kabilang banda, maliban nga sa mga nasabing pangalan, ay nadawit din sa isyong ito sina Congressman Zaldy Co at maging si dating House Speaker Martin Romualdez na magsalita ang dating sundalo na si Ogie Regala Guteza.
Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang maleta ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Kinumpirma naman ni Justice Secretary Crispin Remulla na bahagi na ng protected witness si Bernardo katulad nga ng mag-asawang Discaya at ng B G C Boys. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inirekomenda na rin ng N B I ang pagsasampa ng kaso sa mga pang- pinangalanan ngayong araw sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Hindi na muna dinitalye ni Justice Secretary Boying Remulla ang mga pakakasuhan ng N B I, pero una nang idinawit ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, sina Congressman na Zaldy Co, Senator Chiz Escudero at former Senators Nancy Binay at Bong Revilla. Nabanggit din ni Orly Regala Guteza ang pangalan ni dating House Speaker Martin Romualdez. Kabilang sa mga kaso ay indirect bribery, malversation of public funds at iba pang sakop ng anti-graft law. Kinumpirma pa ni, Ribu- ni Remulla na si Bernardo ay bahagi na rin ng protected witnesses ng D O J. Pasok na rin daw si Zaldy Co sa Immigration Lookout Bulletin Order para mamonitor ang kanyang mga galaw. Una nang itinuturing na protected witnesses na dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant Engineer Bryce Hernandez at J P Mendoza, ganun din ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Bago pa ito, kabrigada, isa-isa nang nagsipag-deny ang mga bagong pangalang idinawit sa Blue Ribbon Inquiry. May kanya-kanyang statement sina Escudero, Binay, Revilla, pati na rin ang iba pang pangalang nadawit na sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Benguet Representative Eric Go Yap at DepEd Undersecretary Trygve Olaivar.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanindigan si Executive Secretary Lucas Bersamin na nananatiling malinis ang kanyang record bilang lingkod bayan. Ito'y matapos niyang pasinungalingan ang mga alegasyong idinadawit ang kanyang tanggapan sa umano'y fifteen percent kickback mula sa mga proyekto ng D P W H. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sometime twenty twenty-four, Usec Olaivar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations supposedly for the office of the Executive Secretary.
Ito ang isa sa mga isiniwalat ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo sa isinagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaninang umaga. Hinggil ito sa umano'y fifteen percent commitment na inihirit daw sa kanya noong twenty twenty-four ni DepEd Undersecretary Trygve Olaivar. Sa salaysay ni Bernardo, sinabi nitong nakipag-meeting sa kanya si Olaivar para i-discuss ang unprogrammed appropriations para sa Office of the Executive Secretary. Sa naturang pagpupulong, hiningi raw ni Olaivar ang listahan ng mga proyekto at kalaunan ay nagtakda ng fifteen percent commitment. Agad namang naglabas ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin hinggil sa nasabing alegasyon. Giit ni Bersamin, walang katotohanan ang pahayag ni Bernardo dahil hindi nakikialam ang Office of the Executive Secretary sa anumang usapin na may kinalaman sa budgetary allocations ng Department of Public Works and Highways.
Nilinaw rin niya na walang transaksyon o ugnayan ang O E S sa dating D P W H official maging kay Usec Olaivar na una na ring tumanggi sa parehong paratang. Binigyang diin ni Bersamin na nananatiling malinis ang kanyang record bilang matagal nang naglilingkod sa pamahalaan, una bilang career judicial officer at ngayon ay bilang executive secretary. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang pagdawit naman kay dating House Speaker Martin Romualdez sa pagtanggap ng kickback mula sa flood control, tinawag na pamumulitika. Romualdez pinuna ang umunoy coaching o pagtuturo sa testigo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, gawa-gawa at imposible umano ang testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing laban kay dating House Speaker Martin Romualdez na nag-uugnay sa kanya sa pagtanggap ng kickback mula sa flood control project. Sa isang statement ngayong hapon, mariing pinabulaanan ni Romualdez ang alegasyon ng dating Marine at ngayon security consultant na si Orly Guteza at ikinagulat ang isiniwalat na mayroong mga maleta na may lamang pera na inihatid sa kanyang tirahan. Punto ni Romualdez, ang testimonya ng witness na ipinresenta ni Senator Rodante Marcoleta ay isang desperadong pagtatangka na isangkot siya sa pagtanggap ng kickback na hindi kailanman nangyari at pilit na pilit. Paliwanag nito, ang sinasabing delivery ng pera sa McKinley simula noong December twenty twenty-four ay imposible dahil under renovation ang property mula pa noong Enero ng naturang taon at walang nakatira maliban sa construction workers. Tinawag din ni Romualdez na pamumulitika at produkto ng coaching o pagtuturo ang testimonya kaya hindi umano niya papayagan na palampasin lang ito. Muli namang nanindigan ng dating speaker na kahit kailan ay hindi siya tumanggap o nakinabang sa kickback mula sa anumang infrastructure project at wala siyang ipinag-utos o otorisasyon sa mga hakbang na magtataksil sa mamamayan o sisira sa kanyang pangalan. Binigyang diin pa ni Romualdez na handa siya sa anumang patas, transparent at walang kinikilingang investigasyon hinggil sa kasinungalingan. Nagbitiw umano siya bilang speaker ng Kamara upang ipakita ang suporta sa investigasyon sa flood control issues. Dagdag niya, nanahimik siya bilang respeto sa proseso. Ngunit ngayon nakaladkad na ang kanyang pangalan sa kontrobersya. Lalaban na umano siya, bitbit ang ebidensya, kasabay ng pagsisigurong hindi siya nagnakaw sa pondo ng bayan at hindi niya kailangan ang pera na galing sa masama. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napanatili naman ng severe tropical storm Opong ang lakas nito habang kumikilos pakanluran sa Philippine Sea. Huli itong namataan sa layong one hundred ninety-five kilometers east-northeast ng Guiuan, Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot ng one hundred kilometers per hour at bugsong aabot naman ng one hundred thirty-five kilometers per hour. Dahil po sa inaasahang lakas ng hagupit nito, nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang Sorsogon, northern portion ng Masbate, kasama ang Ticao at Burias Islands at Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar at northern portion ng Samar. Nakasailalim naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number two ang eastern portion ng Batangas, southern portion ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, nalalabing bahagi ng Masbate, Marinduque, Romblon at Oriental Mindoro, central portion ng Eastern Samar, central portion ng Samar, Biliran at northwestern portion ng Leyte. Maliban po sa mga yan, ay marami ring lugar ang nakasailalim ngayon sa signal number one. Sa pagtataya ho ng PAGASA, malakas na ulan at hangin ang dala ng bagyong Opong. Inaasahan itong maglandfall bukas sa Northern Samar at posible itong maging isang typhoon bago mag-landfall.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, nagkilos protesta sa harap ng Manila Police District Headquarters ang isang child rights group para sa agarang pagpapalaya sa mga menor de edad na iligal na inaresto at ikinulong dahil sa riot sa Maynila. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa harap ng Manila Police District Headquarters sa Maynila, nagkilos protesta ang Child Rights Alliance na salinlahi upang kondinahin ang umano'y matinding pang-aabuso ng pulisya. Binansagan ng grupo ang P N P bilang child rights violator. Kasunod ito ng umano'y iligal na pag-aresto at pagkulong sa halos isandaang kabataan, kabilang na ang isang siyam na taong gulang na sangkot sa riot sa Maynila noong September twenty-one.
Children are not criminals. They do not belong in the in a jail. They do not belong apprehended for simply being out in the street.
Ayon sa grupo, sa halip ng mga tiwaling opisyal ang ikulong, mga bata ang nakararanas ng pananakit, gutom at torture sa loob mismo ng presinto. Bukod dito, tinuligsa rin ng grupo si Manila Mayor Isko Moreno na umano'y hindi maaaring walang alam sa mga nangyari. Giit nila, kung tunay na may malasakit sa kabataan ng alkalde, hindi niya hahayaang abusuhin ang mga ito.
Yorme, tulungan niyo po kami kasi Ilang araw na rin po ko hindi nakakatulog. Eh baka mamaya po, lalo po yung mga P W D na nahuli din uh, during rally. Sana po sa lalong madaling panahon, paaksyonan po ito. Tulungan niyo po kami, Yorme.
Dagdag pa ng Salinlahi, malinaw na nakaugat sa mas malawak na problema ng sistemang bulok at kurap ang mass arrest at pang-aabuso. Ang mga may kapangyarihan, anila ay nananatiling ligtas samantalang ang mga maralita at kabataan ang lubos na naaapi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dalawang Taiwanese nationals ang arestado sa N A I A Terminal three na sangkot umano sa online human trafficking at large-scale illegal recruitment. Target nilang itransport ang anim na Pilipinong biktima papuntang Cambodia para pagtrabahuhin bilang mga scammer. Isang Filipino facilitator din na nakabase sa Cambodia ang kabilang sa mga kakasuhan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live.
Huli sa isang entrapment operation sa N A I A Terminal three ang dalawang Taiwanese nationals na ito na sangkot umano sa online human trafficking at large-scale illegal recruitment. Target nilang itransport ang anim na Pilipinong biktima papuntang Cambodia para pagtrabahuhin bilang mga scammer. Ayon sa P N P Women and Children Protection Center, nakatanggap sila ng impormasyon tungkol sa isang grupo na magtatrabaho umano sa Cambodia sa isang Pogo company kapalit ng pangakong sahod na one thousand U S dollars o katumbas ng fifty thousand pesos kada buwan.
Uh, this was coordinated uh, uh, to us by the Department uh, D M V. So this is a joint operation po na kinandak ng aming opisina ng Women and Children Protection Center. So uh, regarding po sa isang report na accordingly meron po tayong uh, meron pong itatransport or there is uh, a trafficking to be happen. This operation led to the uh, arrest po ng dalawang uh, suspect natin na Taiwanese, Taiwan nationals, and then uh, rescue po ng anim na victims natin na supposedly to be transport doon sa Cambodia as uh, in a POGO. So they were promised uh, a salary of uh, one thousand U S D or that is equivalent to fifty, fifty thousand pesos.
Sa investigasyon, nadiskubre na isang social media platform ang ginamit para makapanghikayat ng mga biktima. Sa mga nailigtas, dalawa rito ay babae at apat ang lalaki na may edad dalawampu't anim hanggang dalawampu't siyam.
Ay, yung mga victims po natin, na-recruit sila sa isang uh, uh, platform, social platform, and then uh, yun nga po, uh, nag-usap-usap sila doon, merong isang group doon. As per investigation po dito sa case natin to, aware po yung ating mga victims, yung mga na-rescue, na-rescue natin that, that they will work uh, di, uh, as uh, scammers doon po sa, sa Cambodia.
Ayon kay Deseo, matagal nang pabalik-balik sa Pilipinas ang isa sa mga nahuling Taiwanese, ngunit hindi nito binanggit ang kanilang iligal na operasyon. Inutusan umano sila ng isang Filipino facilitator mula Cambodia na kasalukuyang ding iniimbestigahan.
Upon investigation sa dalawa nating uh, naaresto, uh, they were also ano, parang inutusan sila ng isang Filipino facilitator doon sa Cambodia oh. na to susunduin yung ito nga, yung mga victims natin na anim. But uh, through the efforts po na ginawa ng ating uh, W C P C and with uh, partners, na-aresto sila. Yes po.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng Interagency Council Against Trafficking ang mga biktima habang nagpapatuloy ang investigasyon. Mahaharap naman ang mga sospek sa kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at Syndicated Illegal Recruitment na may parusang hanggang habang buhay na pagkakakulong at multang aabot sa limang milyon. Nagpapatuloy din ang koordinasyon ng Philippine authorities sa Cambodian Police upang tugisin ang Filipino facilitator na utak umano ng operasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
at Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, ninety-one days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.